<laughs> Bakit?
Bakit? Sino ka ba? Sino ka bang nambabasher? Excuse me, hindi mo ako kilala. At hindi mo ako kaano-ano.
O, di ba mga batang helmet? Sila Sen Leila lang, tsaka sila Bipilay, tsaka sila din lang may kaya talagang gumawa <laughs> ng TikTok na.
Sige nga.
Bakit? Hindi ko talaga kayang magseryoso.
Bakit?
Bakit? <laughs> Bakit?
Ah.
Sino ka bang basher ka?
Ay, taray.
Mm, di ba? <laughs> Hindi mo ko kilala. O, di ba?
<laughs>
Nakakaloka. Tama naman. Di ba, Videographer?
Bakit?
O, bakit? Sino ba kayong mga basher?
Why?
Hindi nyo. Buti pa talaga si V P Leni or si Attorney Leni Robredo, talagang araw-araw, productive ang araw niya.
Hmm. Oo.
Di kagaya yung iba, productive nga, productive na manira.
Oo naman.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, nag-conduct na naman po ng workshop para iangat ang Naga.
Hmm.
O, diba?
Oo.
Pero talaga mga batang helmet, sana no, sa mga susunod na panahon, eh, Pilipinas na ang umangat, diba?
Oo naman, sana nga.
Nakakaloka kasi.
Bas
Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno.
Para sa mas pusog, mas progresibo asin mas maugmang Naga, musna, mag-iribanan kita.
Ang bagong Team Naga. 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 Ang bagong Team Naga.
Nga, sana nga, basta pumili tayo ng tama.
Tama! Pero nakakaloka mga kabatang helmet. May nabalitaan ako.
Bakit?
Meron daw ng baboy, videographer, sa ating watawat.
<chuckles> Why? Ng ano?
Kasi di ba, masama nga yung drawingan, lagyan ng kung ano, di ba?
Saan naman 'yan?
Hindi nga siya pwedeng gamitin nga, di ba, as damit, di ba?
Oo, bawal yun, eh.
Eh, may nabalitaan ako, may nag-draw, watawat, tapos drawingan.
Ng?
Ibon na tayo. <laughs> Ibo.
Agila yung nakita ko, eh, ba't agila?
Aagil. <laughs> Kaya nga, di ba? Kaya nga eh, di ba? Bawal pa rin yun, di ba, videographer?
Oo nga.
So, ayan nga, mga kabatang helmet, nakakaloka lang sila.
Sino ba nakaisip niyan?
<laughs> Pero ayan nga, alam ko, bawal talagang ano eh, parang lagyan na kung ano, di ba? Bawal nga sulatan.
Oo, bawal yun.
Bawal nga sumayad yan sa lupa eh. Di ba nga, pag nagpa-flag ceremony, ingat na ingat, videographer.
Oo. Oo, habulin mo 'yan na hindi dapat sumayad.
Oo, pero ayun nga, mga kabatang helmet, ano ba yan? Ano ba to? Naku, nakipagbardagulan na naman ako sa Facebook kanina.
Patola ka na naman.
Ay talaga! Sinabihan ba naman ako, mag-research daw ako about kay ano? Hindi ko na kailangan mag-research, no? At hindi ko, hindi mo na kailangan sabihan pa ako dahil matagal ko nang alam. O, di ba, videographer?
Hmm, naku.
Nakakaloka. Binalik ko nga sa kanya, no? Back to you. Sabi ko, nurse ka pa naman.
<gasps> Ay.
Yeah! Alam niyo mga kabatang helmet, nagtataka lang ako sa mga medical provider, yung mga medical, medically inclined.
Hmm.
For example, yung mga doktor, yung profession mo na nasa medical field.
Mm. Oh.
Nagtataka lang ako, bakit yung iba, eh, ang mas pinapaboran pa yung kumikitil ng buhay. Eh, di ba ka dapat bumubuhay kayo, bumubuhay tayo? Eh, bakit ang mas pipiliin nyo yung hindi katotohanan?
Hmm.
Nakakapagtaka lang talaga. Pero naloka lang talaga ako dun ha, dun sa sinagot ko kanina, mga bata helmet, kasi dati naming nurse dun sa school namin.
Hmm.
Kaya pala, videographer, ayaw na ayaw kong pumupunta sa clinic noon during my elementary days. Bakit? Pag nakikita ko siya sa pintuan ng clinic, na high blood ako. <laughs> Yung lag...
<laughs> 'Di mo siya betsong?
Hindi ko siya betsong. Yung lagnat ko nawawala. <laughs>
<laughs>
Nakakaloka lang talaga mga kabata helmet. Kasi di ba, ako nurse na ako. Nurse ako.
Hmm.
Oh, syempre may mga inspirasyon ka nung bata ka, no? Bakit gusto mo maging doktor, gusto mo maging nurse?
Oo. Oo.
Siya, kahit kailan hindi ko naging inspirasyon kasi ayoko pumunta ng clinic noon. Tinitiis ko talaga yung sakit ko. Kasi grabe talaga, wala siyang care. And now I know why.
Ah, wala? Wala siyang care?
Hindi sa gina-generalize ko lahat ng mga nurses, ng mga doctors, or mga medical providers.
Hmm.
Pero itong specific na tao na to, hindi ko talaga, alam mo, nakakatakot nga kapag magpapauwi yan, medyo kapar, tatawagan yung ano, syempre, sundo mo, ganito, ganito, may sakit si ano, ganyan.
Hmm. Oh.
Oh, nakakaloka lang talaga. Alam mo, gusto, gusto ko na talaga tumakbo palabas.
<laughs> Bakit takot ka?
<laughs> Ayoko, ayoko magstay. Pero ayun nga, nung bumalik naman ako as school nurse nung institution na yan, parang nag-iba naman din yung aurahan doon sa clinic. So, it depends pala talaga kung sino yung mga staff nung department, di ba?
Oo. Oo naman.
Pero ngayon, napagtanto ko talaga, bakit ganun siya? Bakit wala siyang care? Pero masasabi ko lang sa kanya, kung talagang progresibo ang bansang Pilipinas, hello, bumalik ka rito, dito ka mag-serve. Pero, Diyos ko, videographer, kailan ba siya lumipad?
Hmm.
First year ako noon. Wala na siya.
Oh.
So, ang tagal na rin pala niya na sa ibang bansa.
Oh, 'di mayaman na siya.
Eh, Eh bago mo sabihin na progresibo na ang bansang Pilipinas, bumalik ka rito, dito ka mag-serve, dito ka magtrabaho.
Oo, maranasan mo yung buhay na sinasabi mong progresibo.
Di ba? Kasi, yes. Kasi bago kayo kumuda, bago kayo dumada, damhin nyo muna kung ano talaga nangyayari sa bansa ng Pilipinas. And hindi ka naman aalis ng ibang bansa, hindi ka mangingibang bansa kung okay dito sa Pilipinas. Yun lang yun.
Mm.
Kaya lahat ng mga nandito sa Pilipinas, talaga nagtitiis lang talaga. Diba?
Oo.
Nagtitiis. Yung iba naman taga, pagiging makabayan, videographer, na dito talaga magsiserve.
Oo. Oo.
Pero nakakaloka lang talaga. Ay, naku talaga. Naku talaga, umiit talaga dugo ko dyan, ha. Tapos, ta- ang talaga papatulan ko, tapos hindi pa bago yung profile picture niya kasi hindi siya nakaka-proud.
Pinatulan mo na naman.
If ang ancestor mo is ganun pala, na nakipaglaban para sa soberenya ng bansang Pilipinas, pero ganun ang thinking mo, ganito ang mindset mo, hindi nakaka-proud yun, nakakahiya ka.
Oo.
Parang sabi nga, no, parang disgrace yun sa angkan mo kasi ito ang pinili mo ngayon. Hmm? Di ba? Nakaka...
Tsaka kasi soberanya daw yung nakanti, pero kung talagang titignan mo, ang pinagtatanggol isang tao.
No. Kaya nga, iisang tao, isang tao, isang pamilya, isang pangalan.
Hindi naman yung sovereignty ng Pilipinas, eh. Oo.
Kasi kung titingnan nyo, i-evaluate nyo, i-analyze nyo mga kabatang helmet, kung sino talaga yung mga totoong nakikipaglaban para sa soberenya natin. Hindi sila eh. Kasi pinaglalaban nila para sa isang angkan, sa isang pangalan, sa isang tao. Sabi nga, videographer na napanood ko, ay, mega love shoutout muna tayo kay Attorney Claire Castro. Salamat po sa shoutout, Attorney Claire.
Ah, hello po.
Hintayin ko na lang ang iyong tawag.
Ay.
<laughs> Pero yun nga, yung, ang ganda ng topic last time ni Attorney Claire, no, about loyalty din.
<laughs> Hmm, mm.
Tama naman sinasabi ng mga tao doon sa Comsec eh. Nagbabayad itong iba ng utang na loob.
Ang utang na loob. Puro utang na loob, eh.
Diba? Wala nang ginawa kundi magbayad ng utang na loob.
Eh, hanggang kailan ka ba magbabayad ng utang na loob?
Diba? O, ayan mga kabatang helmet, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload namin ni Videographer. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay, nag-helmet din ang book niyo keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ay, nako!
Basta kay Leni tayo, kay Leni tayo.
<laughs> twenty-eight na!